Dahil sa mga pamumulitika nyo, inaapektuhan yung mga simpleng tao, yung mga simpleng kababayan natin na nagtatrabaho lang o mga mangingisda na nagtatrabaho dahil dyan sa mga yan, pamumulitika nyo. Dahil lang galit kayo sa mga Duterte.
Pareng R J.
Ang ganda nga sana nung, kung tutuusin, ang ganda nung iniisip ko sa kanya nung nakaraan eh. Sabi ko, baka nagbabago na to si Remulla kasi uh, gusto niyang,
Oo.
Muntikan na, eh.
oo, gusto niyang panagutin yung mga dapat managot.
<chuckles> Oo.
Mm.
Kasi ka, si Atong Ang yung makakalaban niya dyan.
Mm.
Diba? At uh, kung mananagot daw, si, kung si Atong Ang nga daw ang may kasalanan, papanagutin niya. Sabi ko maganda kasi parang nagbago na siya.
Mm. Mm.
Parang nag-iba na yung ihip ng hangin. Pero bandang huli, after nung mga ilang araw, <laughs> dinikit na naman sa mga Duterte.
Hmm.
Sabi ko, walang hiya.
Yun pala purpose nun.
Ah, ano pala, ano pa rin to? Duterte pa rin ang hinahabol nito. Hindi mo maintindihan kung bakit sila, nandun na nga si Pangulong Duterte sa ibang bansa, pero dinudurog pa rin nila ng dinudurog.
Yes. Hmm.
Ano to? Uh, hindi kayo makamove on?
Mm.
Hindi kayo, dahil sa galing ng mga Duterte, eh, talagang sisirain nyo ng sisirain. At isa pa, kung alam naman natin na meron talagang mga buto ng baka dyan. Kasi bulaluhan yan eh. Diba? Ang Tagaytay, bulaluhan yan eh.
Oo, totoo, totoo.
Hmm.
Tapos ang, ewan ko, kawawa yung mga mangingisda. Kasi may mga tropa akong mangingisda dyan.
Hmm.
Binibigyan kami ng mga, pag napunta kami, binibigyan kami mga tilapia. Ang lalaki, ang tataba ng tilapia dyan.
Hmm, hmm.
Sabi nila eh, medyo humina nga daw dahil sa mga ganyang issue.
Yes.
Eh talaga naman daw, yun nga, ta- sa, tama yung sinabi mo, talaga namang yung mga buto, eh, pinapakain dun sa mga isda, yung mga buto nung, ano, nung mga baka.
Hmm.
Kasi parang yun yung pataba nila dun. Kaya malalaki, malalaki din yung mga isda na yan.
Ayun.
At uh, yun nga, humihina nga daw, pati nga yung tawilis, medyo uh, humihina nga daw yung benta dahil nga dito sa mga gantong issue. Eh, kita nyo yun, dahil sa mga pamumulitika nyo, inaapektuhan yung mga simpleng tao, yung mga simpleng kababayan natin na nagtatrabaho lang o mga mangingisda na nagtatrabaho dahil dyan sa mga yan, pamumulitika nyo. Dahil lang galit kayo sa mga Duterte. Well, gusto nating magkaroon ng ano to, ng kalunasan to dahil kawawa yung mga ano natin, mga pamilya na naapektuhan dyan, dun sa mga pamilya ng mga nawawalang sabongero. Gusto nating matapos tong kaso na to na meron silang hustisyang makukuha.
Mm.
'Di ba? Eh yun ang mahalaga. Pero wag naman sana natin gawing politika. Wag naman natin gamitin tong mga, alam mo yon, yung gamitin tong mga nawawalang sabongero o yung mga uh, pagkamatay nitong mga to para lang sa pamumulitika ninyo. Wag naman ganun. Masama, masama, masyado nang masama yung iniisip nyo, masyado nang sagad sa buto yung kasamaan nyo kung ganyan ang gagawin nyo. Di ba, partners?
Tsaka ano, ah, tawag nga dito, Ah, alam niyo sa sa pagiging administrasyon gobyerno, basic lang sana yun eh.
Mm.
Kung ang ginawa nila, pinahango na nila lahat ng isda.
Mm.
Pinahango na nila lahat ng isda, no?
Mm.
Mm.
Tapos ibenta, pinabenta na nila sa tao, doon sa mismo mangingisda. Tsaka sila nagsagawa ng ano doon.
Kaya lang,
Sa, tsaka sila nagsagawa ng, oo.
ng uh, retrieval operation.
Oo.
Ah, kaya lang, ang problema ganito, hindi naman sabay-sabay na pagpapalaki ng isda eh.
O kaya,
Kasi ano yan, per, per net.
mm,
Yung net na to, lalagyan nila, habang ito nagpinapalaki nila. Hindi sabay-sabay.
hindi, ah, ano, ang, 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 ang ano ko, eh, eh di kung, kung gano'n, hindi, hindi sabay-sabay, bilhin na lang ng, ng gobyerno yung ano, yung mga isda doon.
Mm. Mm. Oh, pwedeng ganun. Kaya lang ang problema, ang problema, wala namang pakialam ang gobyerno dyan eh.
Oo nga, y- yan nga yung sinasabi, yan nga yung, yan nga yung pinupunto ko na wala talagang pakialam sa inyo ang gobyerno.
<laughs> Oh.
Basta nasa kanila lang, eh, ma, mabanatan lang nila or ah, may panibagong issue na naman sila na iba to sa mga Duterte.
Mm.
At kagaya ng sinabi ni Vice President Sara Duterte, di ba?
Mm.
Kahit siya ay mayor na lang or kapitan, eh hahabulin at hahabulin siya ng mga yan at kahit wala na siya sa posisyon. Kaya nga, at uh, yung about dyan sa missing sabungero na yan, alam naman na natin na yan ay isang diversional tactic lang dun sa isang issue na kinakaharap nila ngayon.
Mm.
Diba? So, kaya, kaya merong biglang sumulpot niya. Kasi kung isipin nyo, three years nang nakaupo si Marcos Junior, ba't lang ngayon ginagawa yan? Ba't ngayon lang iniimbestigahan yan? Ang tagal-tagal na pala nilang may mga hawak na ebidensya, ba't ngayon lang nila ginawa yan, di ba? Kasi nga, pang-divert na naman, pa, Master.
Mm. Diversionary tactics at it at all cost.
Mm-hmm.
Yan, ang tinat- ang tawag dyan. Pero speaking of diversionary tactics, eh syempre, dinadivert nila para masira yung mga Duterte. So pag-usapan natin yung bida ng istorya ng politika ng
Mm.
Naku.
Pilipinas, si Pangulong Duterte. Dahil asar na asar sila dyan eh.
Iyan na.
Sa tuwing may magandang nangyayari sa mga Duterte, lalo na kay V P Sara Duterte, eh galit na galit sila. Galit na galit sila dahil hindi nila mapantayan, napapahiya't napapahiya sila doon sa mga nagawa ni Pangulong Duterte at sa mga, mga ginagawa ni V P Sara Duterte na nagiging consistent sa mga gusto niyang gawin mm. sa ating bansa. Hindi katulad nito mga ito, eh, lingas kugon. Kumbaga, magpapapicture ngayon, tapos pag nag- after ng picture, ng photo op, hindi na natin alam kung ano nangyari doon sa inumpisahan na proyekto na yon.
Mm.
Kaya nga, bida natin dito sa pagkakataong ito ay walang iba kundi si Pangulong Duterte. At pati nga yung kapatid eh, nakikisawsaw eh.